Hi mga kadiskarte! Update lang ako sa aking mga piglet dahil twenty-five days old na sila today. So mag-update po ako sa inyo, no? Mag vitamins reveal na rin po ako. Sa hindi pa po nakasubscribe, please po subscribe na po. Sa nag-subscribe na po, maraming salamat po sa inyong suporta po. So update sa aking mga piglet, twenty-five days old sila today. So mamaya mga kadiskarte, mamaya-maya, antayin ko lang yung aking pamangkin, magtuturok ako ng vitamins B complex, Bixan S P. So one milliliter ang ituturok natin dyan. So nung three, three days old nga po sila, nagturok tayo ng iron, putol buntot, ngipin. Tapos nung ten days old sila, nagturok tayo ng vitamins B complex. Unang turok ng vitamins. Nung fourteen days old po sila, yung mga lalaki ang kinapon natin. Tatlo lang yung lalaki, tatlo yung kinapon ko dyan. So dahil nga mga kadiskarte, uh, nag, nagkapon ako nung fourteen days old sila, nagturok tayo ng antibiotic sa mga lalaki. Sa mga babae, nagturok tayo ng iron, no? So bali, yung mga lalaki, kinabukasan ko na sina, sila tinurukan ng iron. Bali fifteen days since birth. Kasi nga, nung fourteen days sila, nag-castrate ako base doon sa nabili kong antibiotic. Hindi pwedeng pagsabayin ang antibiotic at saka iron. So, yun nga, ah, yung tatlong lalaki dyan, bali, kin-, tinurukan ko sila ng iron, kinabukasan na, no? Bali, fifteen days. Kasi nung nagcastrate tayo, nagcastrate kami, antibiotic yung tinurok namin dyan para iwas infection. So, yun nga, ah, nung kinapon natin sila, ah, wala namang problema. Lahat naman ay gumaling na. So, ngayon, twenty-five days old sila, magtuturo kami ng vitamins maya-maya. Antayin ko lang po yung pamangkin ko dahil siya yung tagaturok ng vitamins. Ako po ay tagahawak lamang. So, yun, malapit na rin ako mag, magwalay mga kadiskarte, no? Kasi uh, kumakain na rin sila. Nakaubos na sila ng isang pack na ilit. Bali kanina, nagbukas ako ng pangalawang pack. So, kumakain na sila konti. So, bali thirty days lang kasi ako magwalay. So, malapit ko na silang iwawalay.
So, yun nga ang pinapakain natin sa aking uh, Mama Pig. Kay Mama Pig number three, si Sor, no? Si Sor ang pinapakain ko dyan sa umaga, isa't, kil, isa't kilot kalahati na feeds, tapos tatlong kilo na darak ng palay. Tapos, uh, lagyan natin ng three fourth na tubig, no? three fourth na, ha, yung bali hanggang balikat ng timba. So, yun. Kasi marami siya, masabaw siya kung kumain. So, yun yung ating mga piglet, malulusog, purya usog. So, malapit na akong magwalay at malapit ko na rin silang i-dispose. Bali ako, simula nung magwalay, thirty days. thirty days since birth. Tapos, one week lang po yung aking uh, observation, observation sa mga piglet. No, one week lang, simula walay, dispose ko na sila, ibibigay ko na sila doon sa buyer. So, yun po yung pamamaraan ko po. Ito na nga po ang tubig, no? Ganito na kadaming tubig, tapos halo-halo lang po natin. Yan. Petra! Peace. Ito na nga mga kadiskarte, yung kalaha, isa't kalahating kilong feeds na lactation at tatlong kilo na darak ng palay. Bale, ang aking piglet, twenty-four days since birth, nakaubos na sila ng isang ganito. Isang pack na elite. So, ang aking mga piglet. Sa hindi pa po nakasubscribe, please po subscribe na. Sa nag-subscribe na po, maraming salamat po sa inyong suporta po.